<clears throat> Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, chapter two, verses two to four and fourteen to sixteen. Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan. Maghari sa inyo ang pagkakasundo. Mabuklod kayo ng iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus, magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang inyong sarili. Gawin ninyo ang lahat ng bagay ng walang tutol at pagtatalo, upang kayo'y maging ulirang mga anak ng Diyos, malinis at walang kapintasan sa gitna ng mga taong liko at masasama. Sa gayon, magsisilbi kayong ilaw sa kanila, tulad ng talang nagniningning sa kalangitan, samantalang inihahatid ninyo sa kanila ang balita ng kaligtasan. Pagdating ni Kristo ay ipagmamalaki ko kayo sapagkat hindi nawalan ng kabuluhan ang aking pagpapagal. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nakatawag pansin sa akin dito ay yung salitang kaligtasan. Maraming sa kalagayan natin ngayon, maraming nag, mga tao ang nagdadasal ng kaligtasan. Halimbawa sa sakit, nais nilang gumaling. Sa gutom, sana'y magkaroon ng uh, kaginhawahan at kaligtasan sa gutom. Ganon din sa kahirapan. Kahirapan sa pinansyal, kahirapan sa loob ng tao, at kahirapan sa relasyon.
At ganun din ang kalagayan sa nagnanais at nangangarap ang tao ng kaligtasan sa panggigipit ng iba. Nais nating maligtas sa lahat ng ito. Kaya ang pagninilayan natin, kung babalikan natin ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, napakagandang pagnilayan ito at tingnan natin ang pagkaugnay-ugnay ng bawat isa. Hindi ito magkalayo, kundi magkaugnay. Kaya ang pangangailangan natin ay paghahatid ng balita ng kaligtasan, pagkakasundo, pagbubuklod-buklod ng isang pag-ibig, pagkakaisa ng puso't damdamin. Ito ang nais ng Diyos sa atin. At kung titingnan natin sa unang talata, lubusin ninyo ang aking kaligayahan. Ito pala ang kaligayahan ng Diyos. Kaya ito ay tumatawag din sa atin ng call to action, na gawin ito ng walang tutol at pagtatalo. Hindi tayo nagrereklamo, hindi tayo uh, lumalabag, kundi mayroon tayong kusang loob na gawin ang imbitasyon ng Diyos. Kaya ang napili ko itong kaligtasang ito ay sa bandang huli, ito ang pangako ng Diyos sa atin na tayo ay makatatanggap ng kaligtasan sa pagharap natin sa Panginoon. So manalangin tayo. Ama, bukal ng pinagmulan ng aming kaligtasan, maipahayag hayag nawa namin ang iyong kaluwalhatian sa bawat araw ng aming buhay, upang kami makaawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Hanggang dito na lamang po at ugaliin nating maging viral ang salita ng Diyos nang tayo ay maging maligtas sa hinihingi natin sa ating Panginoon. So ito po muna and God bless po sa ating lahat.